Ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero pag nakapasok tayo sa paraiso, ang tangkad natin kasing tangkad ni Adam alayhi salam. Balik tayo sa tangkad niya. Ang tangkad natin ay ibabalik tayo sa tulad ng tangkad ni Adam alayhi salam. Ibig sabihin ng mga tao sa paraiso ay tatangkad. Walang putot doon. Oo. Sa paraiso walang putot, walang unano. Lahat ng tao sa paraiso, haiter. Masya Allah. May basketball ba doon? Eh kung gusto mo mag-basketball doon, nandun lahat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma tad'un. Lahat ng gusto niyo sa paraiso, meron. Ano bang gusto mo? Basketball? Sa court? O basketball sa kwarto? Nandun lahat. Yes. Sa paraiso, puro kasiyahan. Puro pag-i-enjoy. Take note. Sa paraiso, walang lungkot, walang iyak. Lahat ay kasiyahan. Isang daang porsyento kasiyahan. Naintindihan? Kaya napakaganda ng, kaya napakaswerte niyo mga balik Islam. Dahil naligtas kayo sa kasalanan na walang kapatawaran. Isa lang ang kasalanan na hindi pinapatawad ng Allah. Isa lang. Imagine ha, sa dami ng kasalanan bro, isa lang ang hindi niya kayang patawarin. Sa mga balik Islam, ano ang kasalanan niya? Hindi niya kayang patawarin. Ay, may kapatawaran pa yan. Ano po? Sa pagtatambal. Pagsamba mo maliban sa tunay na Diyos. Yan ang hindi mapatawad.